Hello, good morning. Lunes na naman, pasukan na. Ano naman ang mga bata sa school, kaya ayun, maaga na naman tayong matulog. Wala pa akong tulog. Diba? Ang hirap. Saing na tayo kasi para makakain si Alex. Ang laki ng eye bag ko. Kakaunti pa kasi ang tulog ko. Hindi pa ako nakakatulog ng ayos kaya grabe. Ang laki. <laughs> Ma-eye bag tayo ngayon. Mamaya syempre iidlip tayo. Pag okay na tayo at nakahatid na, o di idlip tayo. Ganun lang yun. Saing na tayo. Sama natin para sa aso para ano. Tapos na. Ito yung sa aso. Dalawa. Dahil nagpapanggap pa ba ako na ako'y nasa iyo? Nalimutan ko pa ba wala ka na aking puso? Hirap na makita ang mahal ko na ito. Sa'yo na ako matulog dito. Saan ba ako nagkamali? Bakit di maintindihan? Ah, at ang hirap, nagpapanggap pa ba ako na ako'y nasa iyo? Ang totoo ay talagang wala ka na. Ang Bukas pagmulat ng aking mata ay mahal ka ng iba. Wala akong magagawa. Di ba? Ayun, mga kamami, good morning. Anong mga inyong papabaon sa mga anakis nyo? Sa akin, di daw siya magbabaon. Bahala siya. Magpe-breakfast lang daw siya. Late na naman matulog yun. Bahala siya sa buhay niya. Hilig mag-late ng ano, tulog. Kaya hirap na hirap. Hirap na hirap naman siyang gumising. Ay, ba yan? Dalawa sinaing namin. Kasi para sa aso yung isa. Ganun talaga. Meron tayong alaga, di kasama sa konsumo na yan. Diba? Diretso pala ko mamaya. Pagkahatid ko, diretso tayo ng palengke. Diba? Di pa ako nanuklay niyan. Mamaya na. Wala naman tayong pagandahan eh. <laughs> Yan, mo na yan ang magulo yung hair natin. Gawa na tayo ng ating uh, ang ating inumin. Yan.
Umulan, umulan siya kagabi. Nakita ko na pagpatay ko ng ano ng ilaw sa rooftop ay umuulan pala. Kaya pala si Bumbum ay hindi mapalagay kagabi. Tahol ng tahol, umuulan pala. Unang ulan ng Mayo. Di ba kasabihan ng mga matatanda, magpaulan daw tayo sa unang ulan ng Mayo para yung mga <laughs> galis-galis niya ay matanggal. Kaso lang gabi. Wala namang maliligo ng gabi. <laughs> Ay, yan ang kasabihan sa probinsya. Di ko lang alam sa totoong ano ng mga doktor kung yan ay totoo. Yan ang sabi ng mga tanda dati. O, ligo na kayo pagka unang ano, unang ulan ng Mayo, magsiligo na kayo at yan ay gamot. Ano ang sabi ng matatanda. Hindi ko lang alam kung totoo yan. Diba? Charot-charot lang yan. Masisi pa ako ng mga ano dyan, people na, ay, sabi nga, sabi nung ano, nag-vlog na ano. <laughs> Mamaya masisi pa tayo. <laughs> Hindi naman pala totoo. Kulo kaagad yung ano, yung sa aso na pagkain. Okay, maingay mga kabebe love. <laughs> Galit na galit si Alex dun sa gupit niya. Bakit daw sobrang ikli? Sabi ko naman, summer naman kasi kaya okay lang na maikli. Sabi niya, sobra naman to mami. Hindi niya alam, sinenyasan ko na yung bakla na, na iklian. Kasi nga, naawa naman ako sa kanya eh. Ang kapal ng, ang kapal ng ano, ng buhok. Hirap na hirap naman siyang suklayin pag umaga. At least yun, madali na lang niyang masusuklay, di ba? Ayaw niya pa.
Diba? Pagupit-gupit din pag sa, pag ano, mainit. Sabagay, tag-ulan na ngayon. Pero syempre, alam mo naman ang ating kabataan, uso-uso din. Wait nga lang, isalang lang natin ang ating uh, tubig. Diba? Morning! Good morning sa lahat, mga kamami. Anong ulam ninyo? Ako ay maghahagilap pa. Hmm. Wala na dito. Ah, malengke ako kasi wala eh. Wala na akong ano dito. Wala na akong stock na pang ulam ni Alex. Nairita na sa akin. Diba? Bye-bye! Good morning! Lunes na naman. Uh, nung nag-basket, nag, basket, nag-badminton kami, sobrang antok ko eh. Kaya sobrang antok ko eh. Nag-shades muna ako kasi paga pa yung mata ko eh. Nakakahiya naman sa mga tao dun. Pero uh, tinanggal ko din nung gising na yung diwa ko kasi para ano, okay na. Sabi ko, naku, okay na, gising na yung diwa ko, tanggalin na natin kasi ay, para makita natin ang beauty ng iba dyan. <laughs> Ayun. Sobrang antok ko, nag-shades muna ako kasi wala naman akong balak sumama. Nahuli na naman ako ng mga aking mga tropang tibo. Bye! Magandang umaga ng Lunes. Luto-luto na tayo mga, mga kamami ko dyan. Bye-bye!